So mali, mali, mali po ang identity ng taong uh, inuhulahan nyo na hula nyo.
Hindi na nga matutuloy ang pasabog ni Annabelle Rama na inaabangan ng mga netizens. Magugunitang noong Martes ng gabi, February twenty-seven ay nagpost sa Facebook ang talent manager na nanggigigil, gusto raw manampal at manabunot ni Annabelle sa isang taong nagmamalinis, na kanya-kanyang hinulaan ng netizens kung sino ang tinutukoy ni Annabelle. Sa isang episode ng Anything Goes na na-upload sa Abante YouTube channel ay nabanggit ni Abante Entertainment Editor Jun Lalin na hindi na nga matutuloy ang pag-isplok ni Annabelle dahil nagkausap na daw si Annabelle at ang taong nagpainit ng ulo niya. Aniya may ginawa ang taong pinaparinggan ni Annabelle para hindi na ito magalit sa kanya. Binanggit din nito na mali ang hula ng mga netizens kung sino ang tinutukoy ni Annabelle sa naturang post, pero syempre, wala nang kwento si Tita Annabelle kahapon Wednesday, kasi hindi na mainit ang ulo niya sa taong yun, nagkita na rin sila noong Wednesday night, so mali, mali-mali po ang identity ng taong hinuhulaan niyo, pahayag ni Jun Lalin.